Maligayang pagdating sa kids plot dot com. Tangkilikin ang kwentong ito at ibahagi sa iyong mga kaibigan. Simulan na natin ang kwento. Nasa sa puso ng Lucknow, may nakatayong isang napakagandang fountain na nababalot ng misteryo. Si Rani, isang bata at mausisa babae, nagpasya upang galugarin ang mga lihim nito. Habang papalapit siya sa fountain, nakasalubong niya si Anika, siya matapat na kasama, at Raj, isang pilyo ngunit mabait na batang lalaki mula sa bayan. Magkasama silang nakipagsapalaran, mas malapit sa Enchanted Fountain. Nang makarating sa fountain sina Rani, Anika, at Raj, sinalubong sila nina ang Fairy Queen ng Lucknow. Binigyan niya sila ng maningning na kagandahan at pinagkalooban sila ng bawat a espesyal na kapangyarihan. Si Rani ay pinagkalooban ng kaloob ng pagpapagaling, natanggap ni Anika ang kakayahang makipag-usap hayop, at pinagkalooban si Raj ng kapangyarihan ng invisibility. Pinagkatiwalaan sila ng reyna ng diwata ng A. Misyon na maibalik ang pagkakaisa sa kanilang bayan. Determinado na tuparin ang kanilang misyon, sina Rani, Anika, at Raj. Nagsimula sa isang paghahanap. Dinala sila ng kanilang paglalakbay sa mataong kalye ng Lucknow, kung saan sila nakatagpo ng mga hamon at nakilala ang mga taong nangangailangan. Ang lakas ng pagpapagaling ni Rani ay nagpagaling ng mga karamdaman. Anika nakipag-usap sa mga hayop upang malutas ang mga salungatan, at ginamit ni Raj ang kanyang pagkadi makita upang alisan ng takip ang nakatago katotohanan at magdala ng hustisya. Lingid sa kanilang kaalaman, isang masamang mangkukulam na nagngangalang Zephyr ang nagbabalak na magnakaw ang kapangyarihan ng Fairy Queen at ibinagsak si Lucknow sa kadiliman. Sa kanyang dark magic, lumikha siya ng kaguluhan at kawalang kasiyahan sa mga taong bayan. Naramdaman ni Rani, Anika, at Raj ang lumalalang kaguluhan at napagtanto na mayroon sila upang harapin ang mangkukulam upang mapanatili ang pagkakasundo na kanilang pinaghirapang makamit. Sa isang climactic labanan, nagharap sina Rani, Anika, at Raj laban kay Zephyr, na naghangad na makuha ang Fairy Queen at sumipsip ng kanyang kapangyarihan. Gamit ang kanilang kakaibang kakayahan, buong tapang silang lumaban, pinoprotektahan ang Fairy Queen at ang bayan na kanilang minahal. Sa pinagsamang lakas ng kanilang kapangyarihan at sa tulong ng Reyna ng Diwata, natalo nila ang mangkukulam at ibinalik ang kapayapaan sa Lucknow. Wakas.